Kumusta po kayo, mga kapwa ko Pilipino? Sana lahat po tayo ay nasa mabuting kalagayan. So andito naman po ako upang ihayag ang aking saloobin at obserbasyon tungkol sa desisyon na inilabas ng Korte Suprema regarding the impeachment of our Vice President Sara Duterte. Ang napakalaki pong tanong ko sa aking sarili at sa ating lahat, kung saan po yung grave abuse of discretion. Kasi po sa aking pagkakaalam, ang Korte Suprema or the judiciary ay pwede lang pong manghimasok sa co-equal branches ng legislative and executive kung mayroon pong grave abuse of discretion. Kung mayroon pong pang-aabuso dun sa decision-making bodies, dun sa executive o dun sa legislative. Yun po. Ang lumabas po sa decision is more on procedural and technicalities. Pero na-set aside po yung substance. Yun pong pinaka-importante. Yung substance. Anyway, ito po talaga ay nagsimula last February pa. This is a well-calculated strategy. This is a well-planned strategy. Dun pa lang po sa sariling meaning ni Senate President Escudero sa word na forthwith, then dinagdagan pa ni Senate or Senator Cayetano ng word remand. Nung i-combine ko po yung word na yon, ang lumabas po, justice delayed, justice denied. Yun lang po yun.
So, congratulations po, Senate President Escudero, Senator Cayetano, you succeeded. Ngayon, ngayon po ay nasa majority po kayo. Sana po ay hindi po kayo makarma. Bago ko po tapusin tong video na to, gusto ko rin pong sambitin o isabi na Attorney Harry Roque, hindi po kailangan namin pumasa ng bar exam para questionin yung desisyon ng Supreme Court. Ang kailangan lang po namin ay marunong po kaming bumasa at umintindi ng ating saligang batas. Kaya pa, mala, para po malaman namin ang aming karapatan na may hayag ang aming saloobin tungkol sa mga kaganapan dito sa ating bansa. Siya nga po pala, Attorney Harry Roque, baka kailangan ka po ni Senador Robin Hood Padilla. Siya po ang chairman ng Constitution Amendments Committee. So baka kailangan niya ng advisor tulad mo. Uwi ka na po. Thank you sa ating mga kapwa Pilipino. Mabuhay po tayong lahat.